Hello, welcome sa channel na ito. Ito yung Jesus Revealed TV and you are watching Supernatural Moments. Okay, sa araw na ito, pag-usapan natin yung job description ng ating Panginoon na siya po ay napunta rito sa mundo. Iniwan po niya yung langit upang trabahuin niya ang magligtas. So wala po siyang ibang nasa isip at sa puso, wala po siyang ibang kalooban kung hindi magligtas. Kasi nangangailangan po tayo ng kaligtasan. Hindi po natin kayang gawin yung mga kautusan na hiningi rin naman natin sa Diyos, no? Kasi noon pa man po, gusto na po talaga ng Panginoon na magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng Kanya pong sariling gawa. Subalit ang tao po ay naging mayabang at gusto niyang lumapit sa Diyos sa pamamagitan po ng batas ng Diyos. So gusto niyang gamitin ang kanyang sariling lakas, ang sarili niyang kakayanan, para ho siya po ay mapalapit sa Panginoon, para po siya po ay maging banal. Pero hindi po yun na napangyari kasi ang tao po ay talagang nilikha ng Diyos na nakadepende sa Kanya, na sa Kanya po umaasa, na sa Kanya po kumukuha ng lakas. Kaya ho, kung wala po tayo sa Panginoon, wala po tayong magagawa. Ito po yung pinakamalaking masasabi nating kayabangan na nasa sa tao. Yung mabuhay po siya na sa sarili niya at hindi niya tinatangkilik sa kanyang buhay ang Diyos. Kaya po bumaba ang Panginoon dito para iligtas tayo sa sitwasyong yan. Kasi nasa kapahamakan po yung buhay natin. Ang destiny po natin ay kapahamakan. Ngunit nais ng Diyos na maligtas tayo at maranasan po natin ang buhay na walang hanggan na kapiling po ang Panginoon. Okay? So sa Panginoon po, mayroong kapayapaan, ang tunay na kagalakan ay nasa Kanya, ang tunay na pangangailangan ng tao, siya po yung tumutugon. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 3, isa pong sikat na talata ang nandito. At marami po na pong beses itong napapakinggan kasi palagi po itong ginagamit ng mga taga-pangaral. Ito po ay makikita natin sa talatang 16. Nang sabi po dito, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. So napakaganda po ng talatang ito. Sinasabi rito na hindi lang po tayo mahal ng Diyos. Ang letrang pong love dito ay meron pong word na so before the love na nagbibigay po ng emphasis sa atin na hindi lang po tayo mahal ng Diyos, bagkus sobrang mahal niya tayo. So nawa po ito yung maging isip natin, yung pagmamahal ng Diyos sa atin, hindi yung pagmamahal natin sa Kanya. No, kasi yung pagmamahal natin sa Diyos, minsan po ay bunsod yan ng kayabangan natin. No? Bagkus yung pagmamahal po sa atin ng Diyos, yan po ay pagluluwalhati natin sa Panginoon. Okay, so importante po na ang focus natin ay ang pagmamahal ng Diyos sa atin imbis na pagmamahal natin sa Kanya. So tatanong natin <clears throat> sa atin na malamang ito yung sabihin natin, hindi na ba kailangan na mahalin natin ang Diyos? At sa totoo lang po, ang tunay na pagmamahal sa Diyos mismo ay galing po doon sa pundasyon na mahal niya tayo. No, parang reflex lang ito, parang ito'y panimbaga natin sa kagandahang loob ng Diyos sa atin. Ito ay panimbaga natin sa grabing pagmamahal ng Diyos sa atin. Yan po yung tunay na pagmamahal. Yung gagawin lang natin, yung pagmamahal dahil sa sariling atin, yan po ay hindi tunay. Yan po ay masasabi nating pagmamataas. <clears throat> So makikita po natin dito na sobrang mahal tayo ng Diyos. At ang ekspresyon ng Panginoon ng kanyang pagmamahal sa atin ay ipinadala niya ang kaisa-isa niyang anak na si Jesus ay nagkatawang tao. Siya po ay Diyos, iniwan niya yung pagka-Diyos para lang po abutin tayo. Napakabanal niya, no? At napakamaluwalhati siya. Pero hindi po niya inisip yun bagkus siya po ay humakbang patungo sa daigdig na ito at nakipamuhay sa atin. Naisilang po siya na pareha sa atin. No? Siya rin po ay dumaan sa tiyan ng isang ina, okay, sa pamamagitan po ni Maria, at nagdaan din po ng process doon. Yung Diyos po na may likha ng langit at lupa, yung Diyos po na kaya niyang gawin lahat, ay isa pong na masasabi nating helpless, no? Sa tiyan ng kanyang nanay. So ganun po yung pagmamahal ng Diyos na gusto niyang ipakita sa atin. Hahamakin niya lahat para lamang po tayo po ay abutin. <clears throat> So, He gave His only begotten Son. Binigay po ng Diyos, ng may lalang ng lahat, ang kanya pong kaisa-isang anak No, na ang sino mang sumampalataya sa Kanya, sa Panginoong Hesus, ang sino mang sumampalataya sa anak ng Diyos ay hindi po mapapahamak. So ito po yung seguridad na meron tayo. No? Dahil sa ginawa po ni Jesus, nagkaroon po tayo ng kaligtasan. At ang kaligtasan ito ay natatanggap lang po natin kung titingin tayo kay Jesus, sa kanyang ginawa at paniniwalaan natin ito na para sa atin, at tatanggapin natin ito sa ating mga buhay. No, so maliwanag po dito. So sa pamamagitan ng Panginoon, mayroon tayong kaligtasan. Sa talatang 17 ng John chapter 3, hindi pinadala ng Diyos ang kanyang anak para mag-condemn, magkondena sa atin. Sa English pang sabi, for God did not send His Son into the world to condemn the world, no? Bagkus pinadala niya ito, okay? But that the world through Him might be saved, para maligtas po, magitan niya yung mundo. Yun nga po yung pinag-usapan natin dito. Yung trabaho po ng Panginoong Hesus, walang iba kung hindi iligtas tayo. So ang pagliligtas na ito ang nagdadala muli sa atin sa nawala nating posisyon, oh, na kung saan sa pagkakasala ni Adan at saka ni Eva. So nawala po tayo doon sa dating posisyon yun. At mas higit pa doon sa posisyon na ni Adan at saka ni Eva yung binibigay sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ni Jesus. Na po? So naging anak niya tayo. So tayo po ay naging mga anak din ng Diyos, no? Noon, iisa lang po yung anak ng Diyos, no? Si Jesus lang. Subalit ng magsakripisyo si Jesus, binigay niya ang kanyang buhay para po sa atin. Dahil po sa kanyang dugo, tayo pong lahat ay nananampalataya sa kanya, ay napabilang po sa pamilya ng Diyos. Tayo na rin po ay anak ng Diyos. So naparito ang Panginoon para hindi po tayo kondinahin, bagkus gawin niya tayong mga kapatid niya. So maging anak din tayo ng Diyos. Ito po ay dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, especially ng ating Panginoong Hesus, sa kanyang sakripisyo, ang kanyang dugo, ang nagdala sa atin sa pagiging anak ng Diyos din. Okay? Kaya ho, ito yung trabaho ng Panginoon. So nawa po yung mga tao po na hindi pa nasusumpungan ang Panginoon at hindi pa naniniwala sa Kanya, ay ini-encourage po natin na makinig po ng mensahe ng magandang balita at nawa tanggapin natin ito sa ating puso at buhay. Nawa ma-realize po natin na kailangan po natin Ang Diyos, at dahil po doon magkakaroon tayo ng kaligtasan, at sa kaligtasan ito tayo po ay magiging mga anak ng Diyos. So, naparito si Lord para hindi ka kondinahin, hindi ka hanapan ng mali, hindi ka hanapan ng butas, no? Bagkus nandito siya para iligtas ka. So nawa tayo po ay lumapit sa Kanya, nawa po tangkilikin natin siya, no? Alisin natin yung maling pagtingin natin sa Kanya na napakasama natin at hindi tayo karapat-dapat sa presensya ng Diyos. Kasi ang totoo po, yung atin pong mga buhay ay hindi naman po talaga karapat-dapat, pero siya naman po mismo ang nag-step down. Inabot niya tayo, in-embrace niya tayo. So nandyan na po siya. Yung atin lang pong pag-appreciate ng kanyang ginawa para sa atin ay tanggapin natin siya. Tanggapin natin yung kaligtasan na kanya pong inaalay sa atin. So yan po yung ating Diyos. Hindi ka po niya kinukundina. Ano ka man po, ano man yung ginawa mo, yan po lahat ay pinagbayaran na po niya sa krus ng Kalbaryo. Kaya nandito po siya dahil sobrang mahal niya tayo at talagang siya po yung nag-initiate. So ang atin pong gagawin is nawa tanggapin natin yung pagmamahal niya sa buhay natin, nawa tanggapin natin po yung kanyang pagliligtas sa buhay natin. So yan po yung job description ng Panginoon, to save you sa kasalanan. At syempre, kung ikaw po ay niligtas ng Panginoon sa kasalanan, sa lahat ng bagay sa buhay mo ay ililigtas ka niya. Sa iyong mga problema, mga pangailangan, mga suliranin, sa mga sakit at karamdaman, ililigtas ka po ng Panginoon. Actually, niligtas ka na po niya 2,000 years ago. Sabi nga, done deal na po ito. Ito'y tinapos na ng Panginoon. Kailangan lang po natin tanggapin yung mga bagay na ito sa ating buhay. Mga pagpapala na nilaan po sa atin ng Panginoon. Yung kapatawaran ng kasalanan, yung kaligtasan, yung kagalingan, at kung ano-ano pa. Napakarami po sa kanyang kaharian. Siya ang tagapagligtas natin. Okay? So maraming maraming salamat po sa iyong panonood sa videong ito. And let me pray for you, Father. Thank you sa iyong presensya na dumadaloy sa buhay ng aking mga kapatid, sa nanonood nito. Thank you, Lord. Ikaw po ang tagapagligtas at iligtas mo po sila, Panginoon, una sa tiyak na kapahamakan ng kanilang kaluluwa sa apoy ng impyerno. Lord, paranas mo po sa kanila ang iyong pag-ibig, ang iyong pagliligtas, ang security, Panginoon. At ganoon din po, Lord, I declare po Health and wholeness sa mga tao na mayroong mga sakit karamdaman ngayon. You are already healed. Ikaw ay magaling na. At sa may mga pangailangan ngayon, lahat ng yan ay may provision na ang Panginoon sa iyong buhay. Thank you, Lord, sa ginagawa mo sa amin. Thank you, Lord, sa mga blessings na ito. We praise and honor you, Lord. In Jesus' name, amen and amen.